Makukulay guys ang ano, ang mga metro ngayon dahil ano, dahil uh, uh, month of uh, fashion, fashion month. Yan, kaya makukulay yung mga ano, nakalagay sa ano, sa metro, mga decoration niya, pub- publicita. Yan, maaga ako guys na ano, umuwi. Alas kwatro twenty-eight. Kasi nga eh, sciopero. Ang ibig sabihin ng sciopero guys, strike. So ngayon ay strike guys. Sciopero ng lahat international. Uh, train, M R, eh, train, uh, uh, metro, bus, yan. International ng ano.
Una differenza, ora è sempre resistenza, fascismo, sionismo, nessuna differenza. Una differenza, ora è sempre resistenza, fascismo, sionismo, nessuna differenza.